Hello mga ka John Max. Dito tayo ngayon sa ano, sa Bonifacio Road. Galing po tayo ng ano mga ka John Max sa Marina. Kumuha po tayo, kinuha po natin natin ng C R B, S R B natin kung tatawagin ay Seaman's Book. Naglalakad na tayo mga ka John Max papuntang Kalaw. Gutom na gutom ako mga ka John Max, wala pa ano, wala pa akong kain, wala pa akong tanghalian. Wala. Dadaan po tayo doon sa mga sa park mga ka John Max para makita natin yung buong paligid. Ano kaya yan mga ka John Max? Oh? Parang bato eh. Ito na mga guys. Yan, laki. Yun, oh. Yan, si Benigno Aquino. Yan mga John Max. Benigno Aquino the third.